Ah, magandang gabi. Itong i-vlog natin ngayon, ah, related to sa charging ng motor. So, itong motor ni Papi na dinala namin, restore namin to. Uh, dati medyo marami problema, ngayon hindi, hindi namin na-restore. Pinalitan na namin ng mga bagong bearings, ang mga wiring, na-ayos ko na rin, kaya okay na ulit. Ngayon, nung pinandar namin, na chinek ko yung stator niya, hindi nagcha-charge yung battery. So, ngayon, binuksan namin para malaman namin kung bakit hindi nagcha-charge. So, ito yung nakita namin. Ah, yung pinaka ano niya, bawat magnetic coil niya na pole, sira-sira na. May na-damage siya ng mga bakal na debris. Hindi natin alam kung saan nakuha tong bakal na to na nakasira dito sa stator coil. Ito, ayan, nag-damage tuloy yung mga magnetic uh, wire niya. Kaya hindi na siya nagcha-charge nung pinaandar namin. So, i-replace na namin to. Papalitan namin ng bago para maging okay na yung charging niya, para wala nang problema pag biniyahe ito ni Papi. Balak niya kasing i-long ride to. O, dati rin natin alaga itong motor na to. Ang may-ari nito, tropa natin. Ako rin ang nagme-maintenance niyan dati. So, ako rin nagkarga niya. Naka one eighty c c yan. Naka sixty-three pin three. J B T na sigunya lang nakakabit dito na motor na to. Kaya ngayon lang medyo napabayaan ng matagal at di nagamit, kaya nire-restore namin. So papalitan natin yung stator. Ito yung bagong stator niya na original na Suzuki. Siyempre, ang ano natin dito, pag may budget ka talaga, recommended natin na laging genuine parts ang bibili natin pag magre-replace tayo. Dahil iba pa rin yung quality ng original. Pero kung talagang kapos ang budget, kasi medyo mahal ang ano natin eh, ang genuine. Kung kapos ang budget, pwede naman din mag ano sa mga aftermarket. Pero siyempre, hindi natin maikukumpara yung tibay nun sa genuine parts. Eh nasa sa inyo yan, choice niyo yan kung ano ang gusto nyong gamitin. Pero kung ako, siyempre, dun tayo sa original. Di baling mahal, matagal mo naman pakikinabangan. Basta maayos lang pag may maintenance, especially sa pagwa-wiring. Kaya nasusunog ang stator, bukod sa katagalan din ng gamit, siyempre wala naman forever sa pyesa. Ang pinaka main reason talaga na nakakasira siya, pag napabayaan yung electrical wiring niya. Pag mali-mali yung mga wiring, nagkakaroon ng mga grounded, shorted ng mga ilaw, mga wire. Diyan. Tapos number one, pagka napagsama niya yung A C current, nag nagsama sa D C. Yan, diyan nasusunog yung stator. So, dapat ingat lang din sa pag-wiring tsaka kung magpa-fast charge. Papalitan na natin.
Ito mga papi, kung, kung wala kayong impact drive na gamit, medyo mahirapan kayo tanggalin pag wala kayong tools na ganito. Kasi itong dalawang Phillips screw na to, napakatigas talaga niyan tanggalin. So ang pantanggal dyan, impact drive talaga. Ito madali lang, alin na four millimeter yung pantanggal. Dito, Phillips screw na kailangan gamitan ng impact wrench, impact drive. Matigas kasi ito, pag Philip mo lang to, hindi mo talaga basta matatanggal. Pag kakamayin mo lang, sobrang higpit ng ano niyan. Tsaka pag binabalik din kasi ito, dapat ini-impact din dahil para masigurado na mahigpit talaga. Dahil nasa loob ng makina to eh. Pag to hindi mo nahigpitan ng maayos, pwedeng lumuwag siya. Pag lumuwag, yung mga tornilyo na yan, pag nahulog yan dito, umiikot yung makina, magkakaroon siya ng damage sa loob. Kaya importante ito na mahigpit talaga ang paglalagay. Ayan, tanggal na natin yun sa tornilyo ng pulser. Grabe oh. Dami niyang mga tining. Ayan, oh, medyo matagal na rin kasi.
Taon naman bago napalitan.
Yes.
Since binili yan, di ba?
Hmm. Ito, buhat nung bago to kay Papi Raymond na ginagamit hanggang ngayon. Ngayon lang mapapalitan to. Naka-fast charge to na putol dilaw. Ako rin ang gumawa niyan. Pero tingnan nyo, hanggang ngayon wala siyang sunog. Kaya sinasabi nila na fast charge nakakasunog. Ayan no. Ito, ilang taon na, twenty thirteen model pa yan.
Seven years.
Auto twenty twelve model pa yan. Hindi, ngayon pa lang mapapalitan ng stator. Kung di pa nasira itong mga bakal sa ibabaw ng pole, di pa masusu-, mapapalitan sana yan. Kita nyo,
Kaya pala umiinit siya, no?
fast charge yan, nagawa natin, twenty twelve model pa, hanggang ngayon, hindi pa nasusunog stator. Sabi nila, pag daw nag-fast charge, nasusunog. Oh. Depende sa gumagawa yan. Kasi yan, patunay yan, hanggang ngayon, walang sunog yung stator. Na-damage lang siya nung nagkaroon ng bakal dun sa loob ng makina. Ayan oh, sinira niya yung mga Coil, nag-grounded siya. Dumikit yung bakal sa bakal. So umiikot yung magneto na yan. Dapat yan, wala siyang didikit na magnet sa loob o kahit anong bakal. Kaya yun, ang, yun lang naging dahilan kaya nasira siya. Pero hindi siya nasunog kahit na matagal na panahon.
Eight years.
eight years na, imagine. Ayan, ngayon lang mare-replace to. Pero kung titingnan nyo, walang sunog yan, no? Okay na okay pa rin yung mga electrical niya, oh.
Yes siya, no?
Ayun, no? Tignan mo, tumama yung bakal doon, no? Yung ano, nagkaroon ng parang nagkaroon ng impact doon sa wire. So, nabalatan yung wire, halos maputol. So, kaya nagkaroon ng grounded na ano. Okay, palitan na natin ng bago. Kuha man tayong piso para malinis ko.
Oh.
Magkano yung langis yung papel mo po na lagay natin?
Ano ba, yung kicks ba nilagay natin, no?
Fix yan.
Hindi, ordinary lang yata yan kasi nga iano natin.
Oo, kasi magpapalit pa eh.
Pang panglinis lang sana nga yun.
Nga, ilagyan natin ng kicks kasi fully synthetic.
Mga bakal-bakal, di ba? Yun ang masama dyan eh, mga bakal na ganyan.
Mga maliliit na rebaba.
Ah, oo. Ayan, oh. Yung mga bakal-bakal sa loob, oh. Uh, yan ang masama dyan na ano, pwedeng umipit yan sa stator, magagrounded niya yung mga magnetic wire. Kaya
Nagpapalit.
make sure ayusin natin.
Linis.
Madalas yan mga paps, yung mga bakal na yan, nanggagaling sa Bendix drive.
Sa ano pa?
Sa Bendix drive natin. Kasi pag napabayaan matagal na sira yung Bendix drive, nabasag, yung mga pabulitas noon, mga tornilyo, pag lumuwag ng lumuwag at nabasag, mapipiraso, kakalat dito sa loob. Yun yung mga bakal na yan na nagkokos ng mga pagkasira ng ano, stator.
Okay.
Ayan, malinis na. Wala na tayo nakikita kahit na anong debris. Wala, wala tang maburong ba. Itong stator, mag-D I Y kayo. Ingatan nyo itong mga kanto na to ng loob ng crankcase cover na to. Napakatalas nito. Ilang beses na ako naiwan nito eh. Parang blade yung mga kanto na yan. Kaya pag naghihigpit ka, pag dumaplis kamay mo, manumagod dito, biyak, hiwa talaga. Mga ilalim na to, ninipis lang ng balat natin eh. Pag kumaskas dito, matalim siya. Maiiwa kayo. Alam yan ng mga tropa nating mekaniko ng SkyDrive. Siguradong na-experience na nila yan. Maiiwa ng mga ano na yan. Pag dumaplis yung kamay mo.
So, ito na yung dalawang Phillips screw na nagtutornilyo sa pulser. Ito yung ibabalik nyo naman. Ito. Pag naigpitan nyo na ng screw, kailangan igpitan din natin pang pinali ng impact. Okay na yung tagalawang palo. Sapat na yun. Uh, maigpit. Ito, isa lang binigay ko. Bibigyan ko pa na isa. Yan. Okay. So, ayan na yung mga papi. Uh, pag nagpalit kayo ng stator, pag naigpitan nyo na yung mga tornilyo, ah, ito yung luma. Uh, ito na yung bago natin na stator. So, stock wiring pa rin to. Hindi siya naka full wave. Ang fast charge nito, yung putol dilaw pa rin. So, basta walang makakadamage dito sa ibabaw na to. Tatagal na naman na ilang taon to. Pero, check muna natin yung magneto. Linisin natin. Baka may naiwan pang mga bakal doon. Pati patagin. So, ganun lang naman. Pagka bago nyo ibalik ang stator natin, siguraduhin nyo malinis yung loob. Walang mga bakal na naiwan dyan o ribaba. Tapos, kung meron kayong budget o mabibilan, mas maganda palitan nyo na rin ng panibagong gasket yung magneto cover para masigurado nyo na hindi siya basta tatagas. Okay, kung wala namang mabibilan, lagyan nyo na lang ng gasket maker. Liquid gasket para hindi siya basta maglilik yung langis. Okay mga paps, so pag naibalik nyo yung cover na to, magneto, pang pinale, babalik nyo na yung langis na inyong dindrain kanina.
Mm.
Okay, so shoutout natin kay Papi, ano, Jan, sa kanya, ano, may bisita sa kanya itong motor na to.
Diyan. <laughs> Nirestore namin.